Napakalaking tulong po nito, kagaya ko po na ako'y nagme-maintenance, kailangan ko ng gamot.
Sa pagpasok ng Ber months ngayong taon ay tuloy-tuloy din ang pagtulong na ginagawa ng Saint Gerard Charity Foundation sa mga Pasigueño. Kahapon linggo, mahigit isang libong mga residente ang pumila at nakinabang sa isinasagawang medical mission nina Kuya Curlee at Ate Sarah sa Barangay San Joaquin na nagpaabot ng kanilang lubos na pasasalamat sa programa ng mag-asawa.
Nito, kagaya ko po na ako'y nagme-maintenance, kailangan ko ng gamot.
Thank you po, Ma'am, Ma'am Sarah and Sir Curlee Discaya sa mga binigay niyo po kasi malaking tulong po to sa bawat asosasyon kasi talaga isa po to sa mga mga kulang po na pangangailangan ng mga H O A.
Maraming maraming salamat po sa Saint Gerard, lalong-lalo na kay Ma'am Sarah Discaya. Thank you so much po. Malaking tulong po itong bigay niyo po sa amin.
Ilan sa mga serbisyong ginawa ay free medical check-up, E C G, lab test, x-ray, libreng gamot, dental, manicure pedicure at free vaccine para sa mga alagang aso't pusa. Ipinagkaloob din ng mga bagong garbage hauler at motor patrol sa Barangay San Joaquin na malugod namang tinanggap ni Kapitan Erap Sanchez na nagpahatid ng kanyang taus-pusong pasasalamat sa medical mission na ibinaba ng Saint Gerard Charity Foundation sa barangay. Ayon pa kay Kap Erap, walang ibang salita kundi salamat ang kanyang maibabalik sa ginawang pagtulong ni Ate Sarah at Kuya Curlee sa barangay na malaking biyaya para sa kanyang mga kabarangay.
Ano lang eh, maraming, maraming, maraming salamat po. Na kita nyo naman po, uh, uhaw na uhaw yung mga kabarangay ko po, sabik na sabik sa ganito pong uh, proyekto. Kaya hindi na po namin ito pinakawalan.
Maagang pamasko naman para kay Ate Sarah ang muling makapaghatid tulong sa pamamagitan ng kanilang medical mission na ibinaba sa Barangay San Joaquin.
Siyempre marami tayong natutulungan. Uh, and usually tuwing Pasko naman namimigay tayo. So parang maagang pamasko namin sa, sa Pasigueño. Yan.
Dagdag pa ni Ate Sarah, nakakataba ng puso ang pagtulong na ginagawa nila sa bawat barangay na pinipilahan ng mga residenteng nangangailangan, lalo na sa usapang kalusugan.
Nako, tuwang-tuwa ako na maraming pumupunta sa medical mission namin. Parang anticipated siya na bumaba sa lugar nila. Siguro dahil ang daming serbisyo na binibigay ng Saint Gerard Charity Foundation. Kaya ang daming uh, uma-attend at pumupunta. Sa totoo lang, every time na may medical mission, come the, during the week, may bumabalik naman na blessing, mas doble.
Ayon naman kay Saint Gerard Construction President and C E O Kuya Curlee Discaya, maging ang kanilang mga empleyado ay katuwang nila sa mga medical missions na ginagawa nila sa lungsod na patuloy na nagbibigay inspirasyon pa sa kanila na makatulong sa mga Pasigueño.
Actually, hindi siya nakaka-apekto. Katunayan, yung mga empleyado namin, nag-enjoy sila sa ginagawa nila. Parang dahil sa common na namin ginagawa ito, nakailang medical mission na kami, ah, parang naglalaro na nga lang sila eh.
Mark Arellano nag-uulat para sa BraboNews Nationwide.